So, magandang buhay po sa ating lahat. At dito po tayo ngayon sa uh, ayan, Karagatan. Pampang ng Karagatan. Dito po yan sa tawag dito ay Sabang Beach. Yan po yung mga hotels. Maganda ah. Ito, mga tambayan ng mga uh, visitors. Mga magsalbating. Ayan, may uh, volleyball court. Oy, World Ocean Day. Ano yun? So, four points. Ang ganda hotel, laki hotel. Eh. So, ito tayo. Tayo po ngayon ay uh, mag-fishing. Yan. With uh, Ong Ong or Boy Palawan Fishing T V. Ang dami naliligo. Sarap maligo. Okay, maliligo rin. Oh, makalma oh. Ibig sabihin, low tide po kayo, low tide. Yun, yung bangka. So, dyan tayo sasakay. Ayan, punta na tayo habang uh, mababaw ang tubig. Ngayon pa, ay, pababaw ng pababaw. Pababaw ng pababaw. Saan kaya nakapunta yung tubig, no? Nahihigop, pupunta sa ibang bansa. Kung saan ang high tide, doon pupunta. Ito naman nga na maglo-low tide. Ayan. Wow, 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 wow. Ligo tayo. Ayun, oh. <laughs> Sige. Ya. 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 Ah, malaking bangka to. Ya. You, you, you. Alright. Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Tayo'y mag swimming. Ya. Ah, diyan ka muna. Ah.
Yan, habang wala si Brother Ong. Ong Ong. Tayo maliligo.
Ha? Galing yan doon. Ah, pinawagawa mo lang? Tama lang doon. Sampo doon.
Kaya may bago tayo mga dito pagkain. Wala sa kaya ito.
Sarap!
Para saan to?
Tamis!
Kami?
Mas matamis yan kung dilaw na dilaw.
So ayan, dito na tayo sa Bahura po tayo ngayon, Bahura. Ah, ito po, no, mayroon tayong uh, may pinakilala sa atin na gulay. Oh, gulay, ano ba tawag dito?
Hindi, prutas.
Prutas. <laughs> Wild uh, fruits. Ano pangalan ito ulit?
Tabo.
Tabo or
Tabo. Ah, uh, what?
Balaw.
palaw.
Wild fruits po to, wild fruits. So, ito nga, nakatikman natin ay napakasarap talaga. Ano? Napakasarap na maasim. Pag uh, hindi pa uh, gaano hinog, ito. Mm.
Yummy.
Yummy. Mm.
Nawala.
Ah, juicy, juicy. Napaka-juicy na. Mm.
Ano yung tawag yan, bro? Pampaganda ng muka.
Oo. <laughs> Parang santol siya pero iba.
Pero pag nahinog yan, yung hinog na hinog yan, bro, grabe kasarap yan.
Grabe.
Sana isang ko natin pa rin.
Sarap. Ay, ay, tabi natin yung mga yan, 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 no?
Ayan siya, oh. Yan.
Ayan. So sa inyo po, ano pang tawag niyo dyan sa prutas na ito? Sa inyong mga lugar-lugar. Dito sa Palawan, tawag nila ito ay tabo.
Wild fruit. Ang
Wild fruits.
Hindi wild animal, ha?
ang wild fruit.
White fruit lang.
Oh, lakas ng alon. Sumasayaw tayo. <laughs>
Yung?
Saan bira-bira?
Ayan.
Ay, ito na. Ay, siya hindi.
Meron ako.
Meron ako.
Tao.
Ah! Tabi natin yung buto-buto. At natin ito na, itanim. Para meron tayong wild fruits.
Wala na yata sa bahura, eh.
So ito po ay pakakain na natin sa isda.
Ha? Meron pa.
Okay. So, uh, dito na tayo magbira-bira. Manghuli ng isda. Kasama natin si Brother Ong. At saka si, at saka si Brother
Shout out!
Jeez.
Yes Lapid. <laughs> Hi. Kompleto. Nandito si COCOMARTY, nandito si Ong Ong Pam.
Mga artista. Mga artistahin.
<laughs> Mga artistahin, puno.
Yan sinasabi.
Marte, Ong Pam.
<laughs>
Ano pa man?
Ano pa man. Mga
Ano to? May pain? Wala. Ay, wala naman tayong pamain pala, no?
wala.
<laughs> May huli na nga siya, oh.
<laughs> Oh?
Ito na, brother.
Ha? Oh? Oh, isa. Hindi na pala pamain eh.
Wala nang bye-bye yan.
Wala pain-pain. Ayos. Oh, makahuli agad.
Ready to eat na.
Ay, ulan!
Sige, mulan ka.
Gusto gusto ng isda, wala. Kahit mga kapwa mag-sasaka.
Hindi man,
Yon!
Meron!
hindi man kami matutunaw.
Yon! Huli!
Alam mo lang,
Dito, Brad, sa kabila.
Ah, ang galing si Otol doon sa ano, walang paya, wala siguro kain doon.
Yan.
Oo.
Dito ang kain niya.
Oo.
Oo.
Oo. Oh.
Oh, sana, oh,
Ulam, hanap mo dyan.
<laughs>
Oo.
vlog na.
Saan ka pa? Dito ka.
Saan ka pa dyan?
Balang na-discover ko ito kahapon.
Ah, mangkuhan tayo. Isda, ulam.
Kahapon dito ko eh. Wala ako ng pangulam.
Ha?
Dumaan ako dito kahapon.
Ah. Ito, Brad, ah, kukuha.
Ah.
Gaya sa akin.
Lakas na nga.
Yan. Malalaki yung ah.
Oy, meron nga. Meron nga ulit.
Ong?
Malalaki nga yan.
Meron nga agad.
Huli agad yan. Basta meron na dyan sila.
Oo. <clears throat> Wala pa. Ba't pa pinipis ko sa Philippines? Uy, ah, ay, sarap ng paulan. Uy, <laughs> sabi na nakawala pa. Ay, yan, isa na nga lang, nakawala pa.
Buhay!
Sorry.
Yun lang. Alon. Maliliit ang alon!
Maliit! <laughs> Yan, lipat tayo ulit, lipat. Oh? May bagyo pala, may bagyo. Ay, ay, ay. Oh, ay, grabe.
May suka ka?
Ha?
Suka ka dyan, wala.
Ba, meron.
Asin?
Meron.
Ah, hi! Ito, ito tayo. Bira-bira sa, sa nakakahilong uh, sitwasyon. Sobrang lakas ng alon.
Lakas ulo, malalaki.
Ah, malalaki. Yun. Ay, ito, gustong-gusto ng mga isda, maalon.
Yun, oh.
Yun, oh. Uy, nag-iisa. Kaya tumambling, bahala na. Diretso langoy na.
Kaway ah. Yun! Ha! Yun bro! Ano naman?
Ano naman?
Yaw.
Ay, dalawa lang pala.
Ito, ito. Baka marami ito. Baka lang, baka.
Pag may kumain bro, dahan-dahanin mo lang.
Dalawa na ito.
Para yung ibang nasa malayo pa, lapit.
Habol.
Makabot sila.
Habol.
Oh, na, di ba? Dinandahan mo, di apat, lima, apat, lima.
Habol siya, habol. Oo.
Apat, lima, sampu na yun. Ah, siyam.
Malayo, malayo, malayo. Malayo,
Nakarami din sa wakas. Hindi na naman nakarating sila lalim, ah.
Ay, nahihilo.
Okay.
Mga kwento.
Ay, huli na naman bro.
Ay, uli na naman.
malayo.
Nakakahilo kwento. Wow.
Kung hindi nakakatingin sa bangka, doon lang sa kalawakan.
Oh.
Napakasama ng pakiramdam.
Susuka. Pero di susuko.
Ay, ito kasi, sobrang alon.
Shout out kay ninyo.
May bagyo kasi, may bagyo.
Ay! Sabi siguro din, kaingay naman nun.
Ah.
Sino kaya yun?
So, yan si uh, Kalingap Coco ay nangangawil ngayon dito sa gitna ng dagat. So, yan, uh, humihila na siya, humihila. Mukhang may huli yata siya, may huli yun, inangat, dalawa, tatlo. Okay, nakatatlong piraso siyang huli. Ayan, ano yan bro? Congrats bro, nakahuli ka.
Siyempre, siyempre. Thank you, thank you very much.
Ayan. So, yan ang, ay, apat pala bro yung huli mo eh. Hindi lang tatlo, mayroon pang dala, isa sa baba.
Ay, ganda.
Oh, yan ang huli niya. Oh. Ay, Roy, pwede na makabuhay ng aso bro. Ay, walang aso ng kapitbahay. Ay, ng kapitbahay ng ano mga naiwan na ano dyan.
Ang binan. Ay!
Pwede na magbiyanan.
Akalain mo.
Magbinan.
Nalagay noon, anong oras natin ay alas dos na ng hapon.
Ito na naman, ito na naman si Binan.
Huli naman ba, bro?
Huli na naman.
Aroy, nakahuli na naman siya.
Marigtas, mga kalingap.
Ay, mangangawil na din ako. Ako'y lugi sa inyo.
Sumabit pa.
Aroy, shit mo na nagkain to.
Ha? Sit? Ano ba yan? Sit?
Bro, huli bro. Big news.
Meron, meron, isa.
Ayun, isa. Oh, yan. Nakahuli si bro.
Yeah.
Coco.
Para lang namimitas ng mangga.
Mangga.
Pangkilaw.
Baka sampalok.
<laughs>
Lakas po talaga ng alon. Ito. So. Oh, malaki, malaki oh. Malaki, malaki. Na. <laughs> Nakawala. <laughs> Sayang. Ah, ang laki ah. Ah, there's a rainbow after the rain.
Lagi.
Uh, ganda ng limpo. Prime.
Ano, papunta sa underground?
Oo, oh, tumungo ng underground yan.
Ay, may ginto dyan, bro.
Ha?
May ginto yan dyan nakabaon pagka ganyan.
Oo nga. Sundan mo.
Ano, puntahan natin, kuha natin.
Oh. <laughs>
Saan mo hanapin yan sa lalim ng karagatan at lupa?
Yeah.
Lalakay.
Brother John,
Wala na, unti-unting natutunaw na.
Natutunaw ang rimbo ng buhay ko.
Ayan, may nagpapados-dos daw dyan.
Patas na.
Yan, pauwi na kami. Yan, sinasalubong namin ang malakas na ulan. Oh, oh. Ito na ang aming huli. Ginawa ko, nanginginig. Ah, may isda nanginginig. <laughs> Nanginginig ba na isda, oh? <laughs> Ayan. Ayan. Pati na, pati driver namin, giniginaw. <laughs> Ginaw, ginaw. So, ayan, dito na tayo sa ating uh, kubo. Ayan, na, naligo na rin tayo, nag-shower-shower uh, na rin. At panay ang ulan. At yan po yung ating uh, huli, ano? Ayan ating uh, tawag dito, uh, hati, kabahagi. Ayan. Nag-iihaw na rin tayo kasi gutom na gutom ako. Uh, nagkahilo-hilo doon sa dagat dahil sa sobrang alon. Malaka, malalaki ang alon. Kaya, akaw, kakain muna ako. So, salamat, salamat po sa inyo at mamaya ay uh, magmumukbang muna tayo. Yan. Ang ating mukbang ay inihaw mm-hmm, na pisda. Ayan. Papakulo na rin tayo ng uh, tubig para sa ating uh, kakaw, kakape. Malamig eh. Nanginginig tayo doon sa dagat to kanina. Sobrang hangin. May kwanyata dito ngayon mga kalingap. May low pressure area. Yan, di natin alam kasi wala tayong T V. Dito nakikinig. Dito nakikinig ng uh, T V. Ng mga news. Oh, kailangan kaya tayo magkaroon ng T V. Oh, pambili pala. Ipon-ipon muna tayo mga kalingap. Yan. Ipon-ipon para makabili ng mga kailangan natin sa bukid. Yan. Libangan. Importante may libangan din tayo, ano? Para maibsan yung ating uh, lungkot, lumbay. So, yan na. Tama na yan. Karami, baka rin ko maubos. At kasama yung ating mga chikiting, Dugi. Yan, si Dugi, si Kokoy nagtatago. At yung uh, iba ay paksiw natin para matagal. Tapos prito-prito na lang. Yan, yung ating uh, inihaw ulamin ngayon. Yan, okay. So ito ang ating uh, nilagyan ko na ng suka. Saka bawa, ano, sibu, ano, asin lang. Okay.
Tara, kain tayo. Bro, tara. Ay, wala natin ay. Inihaw. Catch and cook in grill.
Mm.
Tara, tara, tara. Ay, nagluto si Ko, no? Yung kanin. Ay, marami pang kain doon natira. Ay, thank you, thank you. Wala food. Amen. Tara.
Mainit pa yung tubig mo doon, bro?
Oy, baka ma-C P R ako.
Ha?
Baka ma-C P R.
Ay, nag-vlog ka ba?
Oo. <laughs> Okay, tara, kain na tayo.
Sorry. <laughs>
Ten, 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 ten. Oh.
Hindi ko makita yung camera mo, ah.
Ha? Up. Thank you. May plato na dito. Sabi yung kanin dyan, bro?
Ha?
Akit mo nito yung kanin?
Ano?
Diyan, sa may naka-plastic ba?
Hindi ako talaga binigyan mo, ah.
Ha?
Hindi ako.
Oo. Makakain tayo. Gutom na gutom eh. Hindi kaya. Hilo sa laot. Ay, yung may kuwan pala dyan, yung sabaw. Yung kayo ng umaga.
Nakalagay kanin mo.
Dito. Ay, naka-plastic.
Ay, ano pala yung pinadala mo?
Yung naka-plastic ba nandyan? Sa gilid. Ayun kan.
Mga bro, yan na.
Ha? Ay. Hindi ko natira to.
Kain sila.
Hmm.
At ako rin.
Ba.